Siguro po ang ibig sabihin nato ng post na ito, yun nga, nauna ng pahayag ni Mr. Willie Revillame na hindi siya tatakbo, wala siyang kaplano-plano. Although, ano nga daw, hinihimok siya talaga ng kampo ni Digong na tumakbo sa pagkasenador. Pero yun nga, wala daw siyang, or hindi nga daw niya linya ang politika. At ano daw gagawin niya sa politika? Ano daw gagawin niya sa Senado? Wala daw siyang kakayahan. Wala daw siyang kakayanan. Hindi daw niya kaya ang trabaho ng isang senador. Yun yung unang mga pahayag niya. Siyempre, lahat yan ay nabaliwala dahil nga naituloy or tinuloy pa rin ang pagtakbo nga ng si Mr. Willie Revillame. Pero nakakatuwa itong shinare na ito ng isang netizen. Ang sabi niya kasi, ugaling aso itong si Mr. Willie Revillame. Dahil daw, dinidilaan niya ang kanyang suka. <laughs> Yung sinuka daw ay kinakain at dinidilaan pa rin. Pero, yun nga, huwag tayong masyadong mag-alala. Dahil sa tingin ko, hindi naman yan papasok sina Marcoleta, sina Quiboloy, sina Salvador, Phillip Salvador. Wala naman yung mahihitak, sigurado tayo. Huwag po kayong mag-alala. <laughs> Ako sa case ko, mas gusto ko makapasok yung nasa slate ng administrasyon. Siyempre, kasama sana dyan sina Kiko Pangilinan, Bam Aquino, at ang iba pa na may prinsipyong tuwid, alam niyo yun, may trabahong ginagawa, may mga napatunayan na sa Senado, katulad ni Bam Aquino. Kanina lang nabasa ko, ano ho, ang dami niya talagang naipasang batas. Ang dami niyang ginawang batas para sa welfare ng mga kababayan natin. At kung ikukumpara natin ang isang Bam Aquino sa mga katulad ni Mr. Willie Revillame, naman, naman, anong nangyayari sa bansa natin? Kung manalo ang isang Mr. Willie Revillame, kumpara kay Bam Aquino, wala na. Mahihirapan na talaga makaahon ang bansa. Good luck.